Alright. Bali ngayon, pupunta ako sa pagpa-part-timean ko ngayon. Kasi biglaan lang gawa ng may trabaho ako ngayon eh, sa regular na pinapasukan kong hotel. Eh, eh walang pumasok doon sa kabilang hotel na pag-i-extrahan ko ngayon. Kaya lilipat ako ng hotel ngayon. Baga, nakakalahating araw na ako dun sa hotel talaga na pinapasukan ko. Tapos ngayon, pinapalipat ako dun sa ibang hotel kasi hindi nga pumasok yung naka-assign dun. Tapos yun, eh, ang sabi sa akin, monthly ko dun sa regular na hotel na pinapasukan ko, magkakompleto pa rin yung pasok kahit half day lang ako. Eh ngayon, sabi niya sa akin, doon sa pag-i-extra ko ngayon, babayaran niya ako ng isang buong araw ko doon kahit half day lang yung magiging trabaho ko doon. Kaya pumayag na ako. Siyempre parang double pay nun gawa ng ano. Pumasok ka ng ganong araw pero dalawang hotel yung nagbayad sa'yo. Para ka ng double pay nun. Kaya nagkasundo kami, sabi ko, sige, payag ako. Inopera niya ako, syempre, pag inopera ka ng pera, huwag kang tatanggi. Sayang yun. Bali, simula dun sa hotel na pinapasukan ko, eight minutes lang yung pagitan niya dun sa pupuntahan kong hotel ngayon. Meron na akong ginawa na mga video regarding dun sa mga hotel na pinagpa-part-timean ko. Gusto nyo mapanood, papakita ko sa inyo. Nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na naka-base dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Bali, lalakarin ko yung dito. Lalakarin ko lang, eight minutes lang kasi. Mula dito, eight minutes pa. It's eight minutes ako maglalakad papunta dun sa, sa ibang hotel. Nandito na ako sa hotel na pagpa-part-timean ko. Ayan, nasa likod ko. Tara, papakita ko sa inyo sa loob.
Bonjour. Je travaille extra pas aujourd'hui.
Ah, d'accord.
Oui.
À la Perle.
Oui.
D'accord, ok. But there is, I'm, I'm trying to change her room maybe. Like that, you can start with the third one because she's she just arrived.
three oh four.
Yes, it, no, it's under four or five, but I'm going to to try to change her like that.
Okay.
You can do the room, and because she coming for five that night, you can start with the second floor.
Uh,
You can do start with this one, two oh five.
two oh five kasi priority. Okay.
Yeah, yeah, because she's just arrived. So be, when she's arrived at three, I have her luggage like that.
Okay. Ah, okay.
She can have his room. Okay, her room.
Okay.
So you can, yeah, you so you can start by the second floor if you want.
two oh five. We start. Okay. Yeah.
Okay, and uh, and after you can you still continue.
Okay, we start for it. Okay. But this one is all check out.
Yeah, everybody is check out. This one, it's I, I put that color because it was a recouche.
The kush.
Yeah, okay.
Okay. Okay. Merci.
You're welcome.
Oh, okay.
Okay, and your number because after it's uh, Rolly, so Rolly will uh,
Okay. three one seven zero.
seven zero.
Oui.
Okay, and your name again?
Ah. Jocel.
Like that? Okay, okay, thank you.
Okay. Okay, merci.
Like that when uh, Rolly arrived because at two I'm leaving. So okay, uh, um, I I put a big bottle of water in the kitchen if you want to bring it with you.
Okay. À tout à l'heure. Ah, oui, oui, I...
Okay.
Okay, merci. Ayan, ito yung lobby nila. Ito naman yung kainan nila.
And if you want to take one a croissant or something else,
Okay, merci.
I put everything after in the in the plate. Okay.
Okay, merci. Ito yung mga sa breakfast nila. Ayan. Alright, ano ngayon? Dito tayo sa baba sa locker nila. Ito yung mga gamit nila dito sa baba para dun sa mga room na gagamitin. Ito, kompleto sila. Yan. Baga, ipe-prepare mo na lang yan. Eh, gawa ng wala nang lift dun, kaya kailangan mong separate lahat ng mga gagamitin mo sa isang sako. Ganyan. Sa isang bag na ganito. Yan. Si-separate mo siya ngayon. Lahat ng towel, lahat ng dra, pustikwet, yan. Sama-sama. Para naka-organize pagka nandun ka na sa kwarto. Yun, hindi ka mahihirapan. Kaya, ayan.
Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung mga room dito. Alright, bali ngayon, set up ko na yung mga gagamitin ko pang linis. Ayan. Baga na-separate ko na siya. Ayan, baga na-separate ko na yung mga gagamitin ko ngayon. Kaya, papakita ko sa inyo mamaya. Ngayon, dito ako sa second floor. Ito yung unang room na lilinisan ko. two oh five. Tapos ito yung gagamitin natin para buksan tong pinto. Ayan. Ito yung naka-assign sa akin ngayon na mga kwarto. Bali itong may kulay dilaw. Ayan. Baga yan yung ibig sabihin niya, yan yung mga depar. Tapos yung kulay orange, yan yung recouche. Tapos yung sampung room na yan, yan yung mga depar na kailangan ko linisan at palitan yung mga bedsheet, yan, lahat ng mga towel, yan. Tapos yung kulay orange, yan naman yung ano, recouche. Bali, apat yan. Pero itong room na to, tapos na ako dito sa room na to eh. Baga yung naka-assign sa akin na to, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nung room na nilinisan ko ngayon. So, two star lang tong hotel na to. two star, wala ka masyadong lilinisan. Di gaya sa three star, sa four star, marami kang kailangan linisan, marami kang dapat gawin. Sa two star, mas madali lang kasi wala siyang masyadong kailangan linisin. Palitan mo lang yung bed, linisin mo lang yung toilet, tapos onting linis lang kasi wala siyang kagaya nung sa ibang hotel na may mga cafe, minibar, yun, wala kang i-refill na mga item sa loob ng, ng room, kundi papalitan mo lang yung bed tsaka yung toilet, lilinisan mo lang. Tapos yun lang. Tapos yun, papakita ko sa inyo itong room na nilinisan ko ngayon. Ayan yung room. Ayan, wala ka masyadong linisin. Di gaya sa iba. Di gaya sa iba, marami kang linisin sa ganito. May mga cabinet pa dyan, tapos may mini bar. Dito wala. Ganyan lang. Rekta lang, T V. Ayan, tapos yan lang. Maliit lang. Ganyan lang, simple lang siya. Tapos yun, sa ambience naman, ayun, pakita ko sa inyo. Bali ngayon, nasa third floor tayo eh. Bali, ayun yung sa labas. Ayan. Ito yung labas ng hotel na to. Ayan yung itsura niya. Walang masyadong tao gawa ng yung location na to, parang tago eh. Pero marami naman siyang ano, baga araw-araw marami kang nililinisan. Pero itong ano na to, hindi siya yung spot na ano, baga ito, tago. Hindi siya kagaya nung pinag-extrahan kong iba. Ayun. Maganda yung spot. Ayan.
Alright. Tapos yung sa C R, ganyan lang. Maliit lang din. Pero sakto lang yan. Yun, maliit lang din yung C R. Pero sakto lang yan sa pang tatlong tao. Kasi dito, pang pamilya, ang baga, ayan, pang may mag-asawa. Tapos kung may anak silang isa, ayan, may extra higaan dito. Ayan. Bali itong room na to, pang tatluhan. Isa pa sa pagkakaiba nun, gawa ng wala masyadong design pag uh, two star, di gaya sa three star, sa four star, yung sa mga wall, marami mga design. Kaysa pag two star, wala masyadong design. Muga, plain lang siya. Yun, ganun. Ganun pagka two star. Alright, bali ngayon, pauwi na ako. Lalabas na ako. Ay, yung reception nila. Ayan yung, yan yung sa reception. Ayan. Alright. Sa reception. Allez, tout c'est bon.
Ok, bon, merci, à la prochaine.
Ok. Merci, à la prochaine. Apa.
Merci.
Sila yung nasa reception. Labas. Alright. Ah. Uwi na. Ayun. Pauwi na tayo. Hanapin natin yung metro. Tapos na yung araw natin ngayon. Minutes ako maglalakad papunta dun sa metro na sasakyan ko pa uwi. Ayun, bali ngayon, nangyari ngayong araw, bali dalawang hotel ang pinasukan ko. Bali dun sa regular na pinapasukan ko, tapos nag-extra, nag-extra naman ako sa ibang hotel. Parehas lang ng oras ng pasok ko pero double pay ako kasi dalawang hotel yung pinasukan ko eh. Alright. Medyo malayo pa yung metro.
Ayun, nandito na tayo sa metro. Bali, papakita ko sa inyo yung sasakyan ko. Pauwi naman ngayon. Kasi kanina umaga, doon ako sa regular na pinapasukan kong hotel eh. Eh ngayon, pauwi naman yung papakita ko sa inyo ngayon. Ayan. Hmm. Dito, may papasok ng mall sa ilalim. Ayan, tapos dito tayo, sa kanan. Bali, line thirteen eh. Sa line thirteen tayo. Line thirteen tayo. Bali, ang pupuntahan natin, pauwi. Dito kami. Dito ako nakatira sa Guy Môquet. thirteen station, pauwi doon sa amin. Ayan, nakikita thirteen station, pauwi doon sa amin. Dito yun sa amin. Pero pupunta muna ako dito sa Place de Clichy. Kasi magsisimba ako eh, kaya dadaan muna ako dyan. Alright. Yun. Punta ako ng Place de Clichy. Kasi pupuntahan ako. Wala akong pasok bukas. Kaya pag day off ko, nagsisimba ako eh. Dadaan muna ako ng simbahan. Para bukas, relax ako. O kaya, hindi ko sure kung magkakaroon ako ng extra bukas eh. Kumbaga, hihintayin ko na lang pag-message sa akin. Pero hindi, hindi pa ako sure kung sa magiging araw ko bukas, kung magkakaroon ako ng extra. Pero yun, hihintayin ko. Kaya na yung sasakyan ko. Yun, ngayon, nandito na ako sa loob ng metro. eight station. Ah, bali nine station papunta dun sa Place de Clichy na dadaanan ko.
O chambre de bango mibali mibali taka sei bana mibali ebele sango azo comprendre te ke tolala esika moko.
Ay, sa taas. Ah. Bali nine station.
Or c'était l'innocence. Oyi na bango eloko te, ate na mitu na ngai eloko te, soki tolingi totravaille travaille na ye wana.
Papakita ko na lang ulit sa inyo mamaya pagkadating ko dun. Alright. Ayun, nandito na ako sa Place de Clichy. Mga tao. Pag dito talaga maraming tao.
Yun, bali dito na ako sa Place de Clichy. Lilipat ako ng ibang station sa line two naman. Dito sa part na to, maraming tao kasi maraming connecting stage, maraming connecting station din dito eh. Alright. Yan, nandito na tayo sa line two. Bali yung pupuntahan ko, dito tayo sa line two, Place de Clichy. Bali yung pupunta ako dito sa Anvers. Ito kasi yung simbahan eh. Ayan, Sacré-Cœur. Diyan yung simbahan. Bali ilang istasyon? one, two, three, four, apat na stasyon papunta dun sa simbahan sa Sacré-Cœur. Yung lagi ko pinupuntahan dyan yun. Yan. Diyan ako pupunta ngayon. Yan. Bali apat na stasyon papunta dun sa Anvers. Sa pag day off ko, dun ako lagi napunta eh. Pagka kinabukasan day off ko, rumirekta na ako dun. Yan, dito na ako. Dito na ako lilipat ng station. Pero maraming tao. Ilang minuto pa. Four minutes pa. Alright. Bali ngayon, nandito na ako. Lilipat na ako na ibang stasyon. Alright, pakita ko na sa inyo mamaya. Alright. Ngayon, nandito na ako sa Sacré-Cœur. Ayan yung simbahan. No? Akit na lang ako eh. Ayun. Bali dito ko na tatapusin. Kung nagustuhan nyo yung video na ginawa ko regarding doon sa mga pinagpa-apartment kong hotel, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman Bibitaw, pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.